Mga Gawa chapter nine verse one up to twenty-one. Datapwat si Saulo na sumisilakbo pa ng mga pagbabanta at pagpatay laban sa mga alagad ng Panginoon ay naparoon sa dakilang saserdote at humingi sa kanya ng mga sulat sa Damasco sa mga sinagoga upang kung siya ay makasumpong ng sinuman sa mga nasa daan, maging mga lalaki o mga babae, ay kanya silang madalang gapos sa Jerusalem. At sa kanyang paglalakad ay nangyari na siya malapit na sa Damasco. At pagdaka ay nagliwanag sa palibot niya ang isang ilaw mula sa langit. At siya nasubasob sa lupa at nakarinig ng isang tinig na sa kanya ay nagsasabi, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? At sinabi niya, Sino ka baga, Panginoon? At sinabi niya, Ako'y si Jesus na iyong pinag-uusig. Ngunit magtindig ka, at ikaw ay pumasok sa bayan, at sasalitain sa iyo ang dapat mong gawin. At ang mga taong kasama niya sa paglalakad ay nangatilihan na hindi makapagsalita, na naririnig ang tinig datapwat walang nakikitang sinuman. At nagtindig sa lupa si Saulo, at pagkadilat ng kanyang mga mata ay di siya nakakita ng anuman. At kanilang inakay siya sa kamay at ipinasok siya sa Damasco. At siya ay tatlong araw na walang paningin at hindi kumain ni uminuman. Ngayon nga'y may isang alagad sa Damasco na nangangalang Ananias. At sinabi sa kanya ng Panginoon sa pangitain, Ananias! At sinabi niya, Narito ako, Panginoon. At sinabi sa kanya ng Panginoon, Magtindig ka at pumaroon sa lansangang tinatawag na matuwid, at ipagtanong mo sa bahay ni Judas ang isa nangangalang Saulo, lalaking taga-Tarso, sapagkat narito siya ay nananalangin. At nakita niya ang isang lalaking nangangalang Ananias na pumapasok, at ipinapatong ang kanyang mga kamay sa kanya upang tanggapin niya ang kanyang paningin. Ngunit sumagot si Ananias, Panginoon, nabalitaan ko sa marami ang tungkol sa taong ito, kung gaano karaming kasamaan ang ginawa niya sa iyong mga banal sa Jerusalem.
At dito siya'y may kapahintulutan ng mga pangulong saserdote na gapusin ang lahat ng mga nagsisitawag sa iyong pangalan. Datapwat sinabi sa kanya ng Panginoon, "Pumaroon ka sapagkat siya'y sisidlang hirang sa akin upang dalhin ang aking pangalan sa harapan ng mga Hentil at ng mga hari at ng mga anak ni Israel. Sapagkat sa kanya ay aking ipakilala kung gaano karaming mga bagay ang dapat niyang tiisin dahil sa aking pangalan." At umalis si Ananias at pumasok sa bahay at ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanya na sinasabi, "Kapatid na Saulo, ang Panginoon sa makatuwid bagay si Jesus na sa iyo'y napakita sa daan na iyong pinanggalingan ay nagsugo sa akin upang tanggapin mo ang iyong paningin at mapuspos ka ng Espiritu Santo. At pagdakay nangalaglag mula sa kanyang mga mata ang mga parang kaliskis at tinanggap niya ang kanyang paningin at siya'y nagtindig at siya'y binabautismuhan at siya'y kumain at lumakas at siya'y nakisamang ilang araw sa mga alagad na nangasa Damasco. At pagdakay kanyang itinanyag sa mga sinagoga si Jesus, na siya ang anak ng Diyos, at ang lahat ng nasa kanya ay nakarinig ay namangha. At nangagsabi, "Hindi baga ito yaong sa Jerusalem ay lumipol sa mga nagsitawag sa pangalan nito? At sa ganitong nasa ay naparito siya upang sila'y dalhin gapos sa harap ng mga pangulong saserdote." Amen.